Hey guys, welcome again to another vlog!
Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understanding.
So, meron pala akong bagong binili na microphone. Tinry ko lang, in case. Nabili ko lang to sa, ano, sa Temu. Temu. It's worth thirty, thirty dollars, I guess. Anyway. So, for today's vlog, so pag-uusapan natin kung bakit ako natigil mag-vlog for almost a year. Wala akong update-update sa channel ko. So, sa lahat ng mga subscriber ko na uh, nandun pa rin at walang sawang sumusuporta, thank you, thank you, thank you. And sa mga new subscriber ko na nag-subscribe lang, bago lang, thank you din. Kasi nga, sumuporta din <laughs> kayo. Going back, so, nung dumating ako sa Newfoundland and Labrador, and that was December nine, twenty twenty-two, nung nagland nga ako dito sa Saint John specific. And sa di pa familiar or hindi pa sa mga new subscriber ko, di familiar sa pathway ko, kasi yun yung always tinatanong nila. So, under po ako ng, uh, Newfoundland Provincial Nominee Program. Isa yun sa mga easiest or fastest way na ma-P R ka. And nag-work po ako that time sa, I was hired pala that time sa Timhortons dito sa Newfoundland. And yun. So far naman for, um, ilang months na pag-work ko sa Teams, okay naman, smooth. Ang challenge ko lang talaga doon is nung pagdating ko kasi winter time. And yun yung season pala na medyo mahina yung branch namin that time. So, yung oras, yung pinaka-challenging part na hindi ko in-expect na bawas pala yung oras talaga namin. So, luckily, nung pagdating ng January, February, doon talaga yung challenge ko, di ba? So, kasi winter time yon, may mga snowstorm, and ano pa ba? Winter, winter, grabe. Iba din yung ano talaga, effect ng winter. Kasi nga, wala kang magagawa. Nandiyan ka lang sa bahay, work, bahay, work. And hindi natin maiwasang mag-isip ng mga ano, yung sa family, yung mga friends natin sa Pinas kasi fresh pa eh. Yun. However, um, uh, thankful pa din ako kay Lord nung na-receive ko yung confirmation of permanent resident ko last March uh, three, twenty twenty-three. So, ilang months lang, almost four months lang after ko ng pagland dito sa Canada. So, after naman nun, nung March talaga, by February pala, na, na-transfer din ako from food counter attendant to baker na. So, medyo dun, yung oras ko is eighty hours na talaga. Kasi nga, nagbe-baker na ako. Kasi nag, um, nag-resign, ay hindi pala, nag, nag-down, nag-step down pala si Owen, yung kasama ko from baker, kasi sila nang nauna doon eh. So, ahead sila ng two months sa akin. Nag-step down siya for from baker to food counter attendant. Then ako yung pinalit as baker. So, maganda naman. Doon ko naramdaman talaga na eighty hours na ako per week. Sa branch din namin is wala yung typical na overtime. Kasi nga, mahina yung business. Walang O T. So, kailangan mong mag-cover pag may mag-absent. Pero, yung twist nun is ibabawas din on the next schedule, next week na schedule nyo. So, nung na-receive ko yung P R ko, syempre, naka eighty hours na rin ako sa ano. Yung mindset ko talaga nun is dapat, ah, makahanap ako ng second job. So, which is, yun yung ginawa ko. Naghanap talaga ako ng second job nearby dito sa may apartment namin. So, after ko nga ma-receive yung confirmation of permanent resident ko noong March three, uh, twenty twenty-three, that, that was four months na sa time na nag-land ako sa Canada. Di ba? Grabe, napakaswerte ko. After all the challenge, after all na ano, na sacrifices na naranasan ko. Talaga, nagbunga din. So, yun yung pinaka-happiest day na gift. Uh, kasi yung birthday ko din is twenty-three. So, three pa lang na confirm na ako ng permanent resident. Then, after nun, naghintay ako ng C O P R ko or E-Corp na tinatawag. And na-receive ko yung E-Corp ko noong March fifteen naman. So, after ko ma-receive yung E-Corp ko, hindi pa ako nagpa-change ng S I N number or social, social insurance number. Kasi akala ko okay na yung old ko. Hindi pala ganun. Once pala, uh, ma-confirm ka as permanent resident, kailangan mo din mag-change ng bagong S I N for permanent resident na, na status na. So, nag-apply ako muna. Nag-apply ako sa Dominion, nag-apply ako sa Walmart, nag-apply ako kahit, kahit, kahit saan, sa online. And luckily naman na interview ako ng April ng Walmart. Dito malapit sa amin dyan lang. And naselect ako and na-hire ako ng May one.
Kasi nga late ko na process yung S I N ko. Pumunta pa ako doon sa Service Canada para magpa-change ng S I N and before ko na-submit sa ano sa Walmart. So al- after that time talaga yung mindset ko is ano lang, work, work, work. So nag-work ako sa Timhortons from ano from six to two. Tapos nag-work naman ako after sa Walmart ng it's either three, so one hour lang yung break ko nun to ten. Pero nung kalaunan kasi napagod din ako, nag nag ano ako, nagpa-adjust ako ng schedule from five to ten na. So yun, ilang months din ako nag-work ng dalawa talaga after. Kasi nga, kailangan kong habulin yung mga bills ko sa Pinas, bills ko sa Canada, and lahat. Kasi nga, nung pagdating ko dito, as mentioned, na ilang months din akong walang oras. So, yun yung ginawa ko. And then, so as months goes by, uh, from May, June, July, August, September, October, November, for seven months after nung na-P R ako is that, um, unfortunately, nag-resign na ako sa Tims as baker, nag-step down na ako doon. Nagbigay ako ng notice kasi nga napagod talaga ako sobra. And aside pa sa Walmart at saka sa Tims, uh, nagkukuskus pa ako every uh, free time. And <laughs> yun, yun, kailangan talagang kumayod kasi nga hinahabol ko yung bills ko sa Pilipinas, mga utang-utang ko dun. At saka bills ko dito sa Canada para syempre mabawasan lahat or matapos ko lahat. Kasi ayaw ko nang may utang pa. Nag-resign ako sa Tims noong November uh, twenty twenty-three. Tapos, uh, nag-work na ako ng full-time sa Walmart that time since ano, nagpa-change ako ng status from um, from part-time to full-time uh, nung September. Yun, na-confirm naman ako na full-time ako sa Walmart and naka-work ako full-time. Then nag-work ako full-time sa Walmart again ng uh, November, December, uh, January. So, isa lang work ko doon. Hindi ako naghanap ng other job. Kasi nga, okay pa naman yung bills. Medyo nabayaran ko na yung mga utang ko that time. And okay na. <laughs> Then, ngayon, so pagdating ng February, nag-change yung plan ko. Kasi nga, nabobored talaga ako. Uh, yung tipong wala kang ilo-look forward in the future. Yung work ng work lang. Ayaw ko ng ganun. And nakapag-decide ako na mag, ano, mag-upgrade or balik ng school. And di ako makapag-desisyon kung anong kukunin ko. And luckily, nakilala ko din yung mga friends ko na kumukuha ng ano, early childhood education, which is yung, yun yung tinake ko na course. And it is a two-year program course. Then, yun, <laughs> until now nag-aaral ako. So, yun yung mga rason bakit hindi ako nakapag-vlog. Kasi nga, uh, hinahabol ko yung bills ko, maraming nangyari sa buhay ko, nang di alam ng tao na ano talaga, na uh, may challenges din tayo sa Canada, di ba? So, alam lang nila, maganda yung picture na ina-upload mo, walang, marami kang pera, tsaka, ano, wala kang problema sa buhay. <laughs> Yun lang. And, hindi natin masisisi yung mga taong ganun kasi nga, even siguro ako, kung ako yun, <laughs> di ba? So, kahit ako nung sa Pinas ako, akala ko sa mga taong nasa abroad is may pera, ah, pinupulot ng pera. <laughs> Yung gano'n na mindset, which is, ano naman, hindi, hindi pala in reality yun. So, naka ilang months na ba ako? February ako nag-start eh. February, March, April, May, June, July. So, five months na. And, natapos ko na yung, uh, ano, dalawang practicum ko, first and second. Meron na akong third, fourth, and fifth. So, meron pa akong one year na tata- tatapusin, bubunuin. So, hopefully, masurvive ko. And hopefully, matapos ko talaga yung ano, and ma-practice ko na din kung ano yung pag-aralan ko. So, ngayon, yung work ko is, ano lang, <laughs> nasa daycare. <laughs> So, nagbabantay ng bata. Ganun yun. Yung E C E. So, luckily, kahit nag-aaral ako ng E C E pa dito sa ano, Academy Canada, yun yung ano, school namin. Um, nakapag-work ko same time sa daycare agad. So, yung work ko doon is from twelve noon to five P M. And yung school ko is ano, nine to twelve. Yun. So, before twelve, nandun ako sa, sa, sa daycare para at least. Kasi ginagawa ko is online lang. So, yun lang yung update ko. And hopefully, ma-sustain ko yung pagpa-vlog. Kasi nga, sayang din naman, no? Diba?
That's enough for now muna. So, yun lang yung ma-share ko muna bakit hindi ako nakapag-vlog for how many months or years ba yun. Meron akong mga upload before na mga video pero uh, ano lang siya, more on travel, more on mga short clips lang, uh, previous na mga vlog ko. And sa lahat ng mga subscriber ko, salamat and thank you. Sana supportahan niyo pa rin ako kahit ano, kahit hindi ako <laughs> nag-upload. And I promise na hopefully this year is masustain ko yung pagpa-vlog <laughs> kahit ano lang. Yan, kahit travel or mga ganitong content lang. Para at least um, aware din kayo kung ano yung mga challenge na pwede niyong ma-encounter if nandito na kayo sa Canada. So, if you uh, have question or uh, mga tanong pala na related sa Canada, um, tanong nyo lang din, sasagutin ko if na-experience ko yung mga ganong situation. So, thank you and bye.